Grabe ngayon ang ano guys, oh. Grabe yung ano guys, ulan. Ano ang imuha man kamot himuon nimo og kuan?
Sugsug ba?
Tuligsik naman.
Ano, nasugsug ba ni?
Daw. Ay, kuan man natusok.
Naa nabilin?
Wala man. Tugo man na.
Ha? Ano ba?
Tugo.
Ano may sakit?
Wala, nasug ko na, natusok. Yan guys, yung weather natin ngayong hapon guys. Sobrang makulimlim. Malakas yung ulan dito sa Kalapagan area. So doon ang ano, Rottweiler. Pangging. So may mga natagak na pod na dahon. Magandang gabi guys. So magluto tayo ngayon guys ng mais dito sa ating maliit na kaldero. Ito yung lulutuin natin guys. Yung lulutuin ko guys ay binlod. Yan guys, binlod. Tapos itong maliit na kaldero lang ang ating gagamitin guys. Kasi nga sakto yung isang ganito. Isang ganito kalaki na lalagyan, isakto dito sa ano kaldero. Kaya ito yung ating gagamitin. So magmamais tayo ngayon dahil masarap siyang i ano sa bulad guys. So bulad ang atong sudan karong panihapon. So this is for dinner. So yun. So bukal na yung ating ni ano, bukal na yung tubig na paglulutuan natin sa ating binlod. Ayan, so hinaan natin yung apoy guys para hindi siya mapagod. Kaya mabilis lang mapagod itong mais. So ganito lang magluto ng mais guys sa ano maliit na kaldero. Yung iba kasi guys di marunong di marunong magluto dito. So kapag ano na yung tubig guys, ganyan na kumukulo na talaga. Ilagay natin yung binlod o mais. Ayan. So pwede nyong dagdagan ng tubig guys kung yung ano yung mais na gagamitin nyo is maraming ganito oh, mga itim-itim ba. So pwede nyong lagyan ng additional na tubig. Pero ako guys is sak sakto lang to kaya hindi ko na siya babawasan ng tubig. At saka wala rin namang mga itim-itim yung bigas. Ayan o.
Sakto lang to guys para sa ating tinakal na bigas. Bigas, mais o tawag sa amin ay binlod. Binlod ito guys kasi yung mais maraming may variety kasi may number twelve at saka fourteen. So medyo malalaki na yun guys. Ito ano siya, pino. So ganyan lang guys yung pagluto ng bigas mais. So sa mahinang apoy guys, ayan, mahina lang yung apoy para hindi siya ma, yung ilalim hindi maano ba, ma, magiging sunog. Tapos ukay-ukayin lang siya para mag-mix yung tubig. O, tingnan nyo guys, nawala na yung tubig kasi nasipsip na sa mais. Pag ganyan na guys, pwede na siyang takpan ulit hanggang sa maluto. Ayan. So kung hina lang talaga yung apoy para hindi talaga masunog, no. So ganyan lang guys. So mga five minutes or ten minutes, pwede mo na siyang patayin. Pero wag mo munang buksan. Ganun lang magluto ng mais guys. No, binlod, binlod yung aking niluto. Masarap yun sa tuyo. Tuyo na ulam. Tapos may sausawan ka na si suka at saka sili. Ay naku, wala. Taob yung isang kaldero na kanin. So kanina guys, masyadong ano kanina, makulimlim yung langit. Ayan, masyadong madilim. Ano kasi dito guys, kanina medyo umaambon. Tapos umulan ng konti pero hindi naman masyadong malakas. Ngayon wala na. Tumigil na yung ambon. Medyo mahangin lang kaya siguro may ano, may bagyo siguro. Ayan. Luto na yung ating nilutong kaning mais. So pwede na nating patayin yung apoy. Ayan. Para hindi mapagod ba. So hayaan lang natin yan dyan guys. Kasi yung init mismo sa ano, sa yung init mismo sa loob, maluluto pa yung kaning mais. So yun. So mag-prepare tayo ng ating uulamin ngayong gabi. Actually guys, ako nabusog ako doon sa niluto ko kaninang umaga na pancake. Kasi may natira mang dalawang piraso. So yun yung kinain ko kanina sa merienda. May uh, sina, uh, pinaris ko sa gatas. So yun, medyo busog pa ako. Siguro mamaya kung ano yung uulamin ng isa. Yun na lang din. Kasi ako gusto ko magprito ng tuyo, yung bulad ba. Yun lang uulamin ko sana. Pero ewan ko dito sa kasama ko kung ano yung gusto niya. <clears throat> Baka gusto niya ng ano, um, sardinas o corned beef o mga dilata. So, tingnan na natin mamaya guys. Guys, kakain na tayo guys ng ating late na dinner. Ulit na Papa Mario, mga una ta. Alam namin guys ay ito. Nagluto lang ako ng noodles. Tapos, ito guys, sardinas. Busog na yung ating tiyan. Masarap ito guys. Ito yung masarap na ulam. Lami kay among sudan karon. So, lagyan natin ng suka. Kunting suka. Ayan. Toyo. Tubig. So, masarap yung ulam guys. Ayan. Mainit yung ating sabaw. Saka yung ating So, ato siyang haluon para mag-mix. So, lami kaayo ang sudan. Solved na ang atong panihapon. So, mga anta guys. Si Papa Mario nag sirado pa sa. So, nara to ang giluto ganina guys. Yung niluto natin na kanin. So, ito ay kanin na mais binlod. Lami kay ni siya guys. Okay, pagkalami sa atong kaon ani. Ali na Papa Mario, mga una ta Papa Mario. Si Papa Mario, upat kabuk mata. Ito i-mix yung noodles. So, yung ulam natin ngayon guys ay masarap. Meron tayong sabaw ng baka at isda. Mm.
Si Miming. Nagsinamok na pod si Miming. Kay gigutom na. Gigutom na si Miming. So lami kay atong sudan karon guys, no? Mm. Tinapa og
Shit, ano na yun? Ano ito? Yeah. Wala akong ginawa.
tae naman yung pandungog. Unsa naman taon na imong dunggan? Ang daot naman sa
No, sisira nagbukas. Luwi pa yung pinigaba kay nasigarat yung kan. Sprocket. Grub, grub. Ala. Ito to, kato to kanina dahil. Garilya naman to. Garilya ra kabuok.
Astos na.
At least, at least, at least, siya, siya, siya. Pero at least, at least.
Mga anta guys.
Wala lagi.
Papa Mario guys, mukhaon og tinapa.
Ah, pag tapulan mo muluto.
Lami kayo ang tinapa guys.
Lagi, tapulan muluto eh. Sirag tanaw kuan.
Sauce pa lang guys, wa na.
Cellphone.
Lami na kaayo.
Kabuang yung cellphone.
Mm.
Anong tao ron, bisa magkaon, masira cellphone. Ang tanan eh.
Kain tayo guys.
Wala lagi.
Nya, halang kayo nga sabaw.
Oh, lang eh.
Ay. Busog eh.
Wala eh.
Hmm, hmm. Ano sa ano? Ano ba to? Ito na to. Naku, comment na si Ibong.
Tukan si Papa Mario guys. So nasulod gamay guys ang lata atong tilukon. Kay sayang man.
Ilok na ganyan.
Tubig Papa Mario.
Sabaw sa. Sabaw. Ini
Inom lang tagdahang tubig guys. Busog na.
Ah. Ala, hinog.
Thank you Lord. So isasali sana namin yung mga bote guys na hindi na binibili ng junk shop pero baka hindi kunin. May lagapito na ya.
Eh, bakit mo lang ano, naglalari ko. Sila ka na botelya.
May lagi kapito ng botelya.
Muna.
Ina na sa unya. Pag naa sila, muhat mo.
Ito na yun, hindi balik na to. Ito na, salamat na.
Ay, mo ganang gapit sa unya timagi no.
Lahi mo na magyurot ka.
So, nano ni Nestor doon ang mga bote guys. Ito yung mga bote ng alak. Hindi na hindi binibili sa junk shop kasi ano, pinipili lang nila yung mga bote na binibili nila. So marami dito yan sa amin guys sa likod. Ito pa guys oh. Yan mga ano yan. Mga hindi tinatanggap sa junk shop kaya mahirap siyang i mahirap i ano guys i itapon. Mapapakinabangan sana kung marunong lang din tayo mag ano pero Ay. Titingnan natin guys kung kukunin niya ng mga basurero. So sana kunin nila, no, para ma malisin yung ating mga basura sa likod. Kasi may mga proper disposal kasi yan sila. Kaya mas maganda kung sa kanila mismo, sila mismo yung magtatapon. Yan guys. Ayun na sa kalsada yung mga basura. Mga plastic bottles at saka ano, mga bote. Bote na lang guys, kinuha na yung mga basura. Kuha na ya.
Wala na! Pag di apa lang botelya? Sus, nabigat na ito. Susunod na lang po para hindi na biglaan ba isa, di ka botelya ni Uday.
Para po di ang uban, mga sako ba?
Yan. Ko, ko ang kasako, di balik.
Oh, sulod ay apil.
Ha?
Gusto na lang apil.
Mga gani. Yung manong ka na.
Wala na.
Saya lagi di pasabot ilang ko lagi kanang ilang adlaw.
Minsan kasi guys, hindi sila dumaan ngang Sabado. Minsan ano sila week, weekdays.
Sigara na sila, ano na, Martes.
Martes or Martes o ano Huwebes sahay.
Miyerkules. Mo gyud ilang konta, Martes sa ilang na ako ko na.
Gani.
Mga timing timing, yung ko.
But at least kinuha na guys.